Pana-panahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Pana-panahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?